Grabe pala to si Risa Hontiveros, no? May mga binabayarang tao para pabagsakin ang mga taong namumuno. Para maipalit yung mga taong gusto niya. Grabe nga mga maiitim ang budhi. Panoorin nyo to. Yung ikiklip kong video. Kasi napanood ko lang din. Panoorin nyo. Grabe ka, Risa. Kaya ma- mainit din ang dugo ko sa iyo eh.
Binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Broke his silence, claiming he was paid by Risa Hontiveros to falsely testify against the Dutertes and Quiboloy.
Ako po yung witness na nakatakip yung mukha, pero ngayon hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo.
Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag. Laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon, dala na po nila yung mga bag.
Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa.
But honestly, I'm not even surprised. This isn't the first time her name's been dragged into something like this. Back in twenty seventeen, Risa was accused of kidnapping minors.
Eh, dinemanda namin si Risa dahil nanunuhol siya ng mga witnesses para mag-testify falsely. Yan ang history ni Risa Hontiveros. Baka hindi ninyo alam. Nandiyan ang kaso sa Ombudsman.
Kasama rin sa reklamo ang obstruction of justice. Bukod pa rito ang kidnapping dahil sa hindi pagbabalik sa mga magulang ng isang menor de edad na witness. At umano'y paghikayat dito na huwag nang umuwi sa kanilang pamilya.
Yung kapatid mismo nung sinuhulan niya, umamin, binigyan siya ng chief of staff ni Risa. O, di ba mas mas bastos yun?
She wasn't convicted, yeah, but the fact that the father was furious and demanding his kid back, that already says a lot. And we're not even done yet. Remember alias Bikoy? The guy who accused the Duterte family of drug links in twenty nineteen. He surrendered to the police and admitted that the people behind it were Sonny Trillanes, Risa Hontiveros, and members of the Liberal Party.
Sabi niya, sa halagang five hundred thousand, ginamit umano siya ng Liberal Party para siraan ang administrasyon sa nagdaang halalan. Partikular niyang nginuso sina Senador Antonio Trillanes, Risa Hontiveros.
Dahil kapag napabagsak si Presidente Duterte, ang uupo, the Vice President of the Republic of the Philippines, Leni Robredo. A certain congressman or senator to be the Vice President, and Sonny will be the line to become the Vice President.
I don't know about you, but as a Gen Z, I'll never fall for yellow lies, whether it's wrapped in pink or polished with fake hope. Sorry, Pinks, but changing colors won't bleach your past.
Ako po si Michael Maurilio alias Rene. Uh, hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung witness na uh, ako po yung witness, ginawang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang papagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa. Ako po ay dating full-time worker ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Um, na-convert ako noong twenty fifteen at naging full-time noong twenty nineteen kung saan na-assign po ako sa Glory Mountain sa Davao City. Uh, lumabas po ako ng twenty twenty-one, ngunit nagpaalam po ako ng maayos at pinayagan naman ako ng Kingdom dahil may balak po akong uh, bumalik pagkatapos ng ilang taon. Noong January twenty twenty-four, nag-vlog po ako kasama ang isang ex-full-time na si Lawrence Capuno dahil nagsimula na noon yung unang pagdinig na sa Senado sa pangunguna ni Sen Risa Hontiveros tungkol sa mga aligasyon ng sexual abuse at human trafficking na isinampalaban kay Pastor Apollo Quiboloy. Uh, sa vlog na yun, uh, pinasinungalingan namin yung mga claim ni Blenda Portugal, alias Amanda at nung iba pa na pawang kasinungalingan lahat. Uh, nung February twenty twenty-four, uh, kinontak ako ng isang ex-full-time na si Shishir Bandari at inalok na maging witness sa Senate investigation ni Senador Risa kapalit ng financial assistance. Pumayag ako dahil sa panahon din yon, uh, nangangailangan din ako ng pera. Uh, binigyan ako ni Shishir ng email ng opisina ni Sen Risa uh, upang magpadala ng formal na email kahit anong aking sabihin daw. Sabi niya kapag nakipag-usap ako sa kanila, sabihin ko lamang na taga-Kingdom ako at lumabas na sa ministry at idagdag ko daw na sinasaktan ako ni Pastor. So sa aking email, uh, sinabi ko doon na galing ako sa Kingdom at lumabas noong twenty twenty-one. Ilang araw pagkatapos noon, uh, kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona upang makipag-meet sa akin uh, through video call. Uh, sa pag-meeting namin kay Attorney G. Becama, Chief of Staff ni Sen Hontiveros, uh, pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng Kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong uh, experience lamang at wala akong uh, binanggit na pananakit, sexual abuse o human trafficking sa aking salaysay. Uh, matapos akong Matapos kong ibigay yung affidavit, muli kaming nag-meet ni Attorney Becama. Pagkaraan ng dalawang araw, binigyan niya ako ng revised affidavit na naglalaman na ng mga karagdagang aligasyon ng pananakit ni Pastor na hindi ko naman naranasan o nakita. Kasama rin dito yung maling pahayag na ako daw ay nasa sa S M N I News kahit hindi totoo dahil ako ay nasa Glory Mountain mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-one. Nandun din yung aligasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari. Pinilit din akong idagdag yung pangalan ni na Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera. Pero hindi ko na sila isinama uh, kasi baka umattend sila sa hearing at magtanong at makorner ako. Um, yung pag-appear ko sa Senate ay may reward na five hundred thousand na ibinigay nila sa akin at dagdag na five hundred thousand nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So one million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February nineteenth, twenty twenty-four, uh, pinatira ako sa isang condo kung saan ako ay uh, binibriefing at tinuruan tungkol sa mga dapat na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa. So sa araw ng hearing, uh, umiyak ako dahil sa konsensya habang binabasa ko yung script na alam ko naman na hindi totoo, hindi totoo at hindi ginawa ni Pastor ng Kingdom. Pagkatapos ng hearing, tinago ako ni Sen Risa sa kanyang condo sa Manila at inutusan na maghanap pa ng ibang pwedeng maging witness kapalit ng pera dahil may mga susunod pang hearing. Sa buong taon ng twenty twenty-four, uh, nanirahan ako sa condo ni Sen Risa at nung January twenty twenty-five, lumipat ako pansamantala sa isang safe house kung saan nakasama ko doon sina Matobato at iba pang mga biktima ng extrajudicial killings. So sa bawat research o information na aking naibibigay sa Senado, eh, nakatanggap, nakakatanggap ako ng uh, rewards na twelve thousand na ibinibigay ni Sen Risa uh, sa pamamagitan ng kanyang staff na si Sir Ryan. So, sa kabilang sa mga na-research ko, nagawa kong research, yung inimbentong uh, Angel of Death daw ni uh, ng Kingdom na inimbento ni Alias Jackson, si Edward Masayon.
Uh, kabilang doon yung na-research ko yung mga member at yung mga general na nag-courtesy call kay Pastor. Uh, nung August twenty-nine, twenty twenty-four, nag-dinner meeting kami nila Blenda Portugal alias Amanda, kasama ang kanyang legal team na sina Attorney Joanna Paul, Paula Domingo at ng Office of the Special Assistant to the President at si Attorney Ian Interina at yung kasama yung abogado ko na si Attorney Ange May Bagudio sa isang hotel sa Quezon City. Uh, pinagplano nila kung paano idiin ang kaso ni Pastor at inengganyo akong mag-file ng kaso. Sabi ni Attorney Domingo na mas maganda da mag-focus kami sa human trafficking dahil mahina ang kaso sa sexual abuse. Sabi pa ni Attorney Domingo na matalik siya na kaibigan ni Attorney Pearl Angelica Canada na dating abogado ng Kingdom at nam- dating namuno sa Jose Maria College. Ayon, sabi ni Attorney Domingo, uh, sabi sa kanya ni Pearl na umalis na sila sa Kingdom at alagaan mo daw si Amanda at siya na ang umawak sa ng kaso laban kay Pastor. Kan kasamang kanyang kapatid ni na si Attorney Lady Jade Canada at si Shishir Bandari sa U S na nabanggit ko na kumontak sa akin upang siraan si Pastor. Uh, dagdag pa ni Attorney Domingo na gumagamit sila ng private jet mula kay S A P uh, Secretary Antonio Lagdameo papuntang Davao para sa kaso ni alias Amanda dahil sabi ni Attorney Domingo, ito ay para sa seguridad nila sapagkat uh, may natatanggap daw silang security threat. Uh, noong mga panahong iyon, nagkaroon din kami ng pag-uusap ni alias Amanda, si Blenda Portugal, kung saan tinanong ko siya tungkol sa kalagayan ng kanyang kaso sa sexual abuse at human trafficking. Uh, sinabi niya sa akin na mahina daw talaga yung kaso sa sexual abuse sa Pasig at gusto na niyang sumuko, kaya lang may mga nagsusulsul daw sa kanya na ituloy pa rin yung kaso. Nakiusap niya lang siya sa akin na tulungan ko siya maging witness sa kanyang kaso sa human trafficking at nanghingi pa siya ng ebidensya kung meron daw akong naipon or naitago ng mga patunay sa sexual abuse. So, ipiniliwanag ko sa kanya na wala akong ebidensya dahil hindi ako kasama sa mga pangyayaring iyon dahil nagsimula lamang ako bilang full-time noong twenty nineteen at hindi rin ako biktima ni Pastor kaya wala akong maibibigay na ebidensya. Sinabi ni alias Amanda na mag-focus na lang uh, ako sa human trafficking at maghanap ng mga ebidensya kung meron pa akong naitatagong impormasyon. Uh, sinabi ko sa kanya na maghahanap ako ngunit uh, wala talaga akong ebidensya dahil hindi naman talaga totoo ang mga aligasyon. Sabi ni Attorney Domingo na hinahanapan daw nila ng butas upang makasuhan at madisbar si Attorney Israelito Torreon upang mawala na daw ito dahil sabi niya magaling daw ito. So sa panahon ng Uh, K O J Siege sa Davao City noong August twenty-four hanggang September eight, twenty twenty-four. Um, every day kami nagmi-meeting kasama yung mga staff ni Sen Risa, yung P N P, C I D G, nandun yung S U S Embassy, yung N B I, ang Department of Justice at yung mga tumiwalag sa Kingdom mula sa Amerika na sina Ann Lagarder at Arlene Stone. Pinag-uusapan ang plano kung paano ma-extradite o ma-extraordinary rendition si Pastor sa U S at paano pabagsakin ang Kingdom. Ang pangunahing pinag-uusapan mga meeting ay ang plano sakaling mahuli si Pastor ay ang plano ay agad siyang extradite sa U S at bawiin ang kaso na isinampa ni alias Amanda upang mapabilis ang extradition ni Pastor kapag siya ay nahuli. Subalit, hindi ito natuloy dahil sa pag-aalala sa U S na maaaring manalo si Donald Trump sa panahong iyon na nagdulot ng paghina ng kanilang connection sa gobyerno ng U S. So dahil dito, ah, nang mahuli si Pastor, wala na silang pagkakataon na ma-extradite siya. Kaya naman nag-utos si Sen Risa Hontiveros sa amin na labanan ang kaso dito sa Pilipinas laban kay Pastor at sa lahat ng mga administrator ng Kingdom upang tuluyan, ah, tuluyang pabagsakin ang Kingdom. So tinatanong kami ng paulit-ulit kung may alam kami tungkol sa isang bunker daw nung panahon ng K O J Siege dahil kapag nahanap daw nila si Pastor, ah, babahan ng pera at may, may bahagi kami doon. Ang bunker ang, ang pangunahing hinahanap kaya't pinuntahan nila ang lahat ng mga posibleng lugar. Ngunit sa katotohanan, wala talagang bunker sa Kingdom, lalo na sa Central Headquarters. Ang mga updates tungkol sa mga ito ay galing sa, ah, kasalukuyang P N P Chief General Nicolas Torre na siyang nangunguna sa bawat meeting namin at nagtatanong tungkol sa lokasyon ng bunker. Kasama ko rin sa mga meeting na yon sina Edward Masayon alias Jackson na pumasok sa Kingdom Compound na nagkunwaring pulis dahil siya daw ang nakakaalam kung saan ang bunker. Um, nag-mess, kasagsagan ng siege ng message sa akin si Fiona, staff ni Risa, na sa pamamagitan ng WhatsApp na sinabi niya na dapat ko daw, ah, tanggalin sa kaso ko si June Andrade dahil isa daw siya sa amin, ah, na nagbibigay siya ng mahalagang impormasyon. So ipinaalam ko sa kanya na ipapasa ko muna ito sa aking abogado. Pero, ah, ngunit isang linggo pagkatapos nun, tinanong ulit ako kung may contact ako sa, sa Kingdom dahil hindi na raw mahanap si June Andrade. Hanggang ngayon, hindi, hindi na siya natanggal sa kasong pinafile sa akin.
Noong November five, twenty twenty-four, uh, nagkaroon kami ng meeting kasama sina Undersecretary Nicholas Ty ng Department of Justice at apat pang prosecutors. Ang naalala ko doon si Prosecutor Olivia Torrevillas, si alias Amanda, kanyang mga abogado, si Attorney Domingo at si Attorney Ian. Tatlong representative from N B I, dalawang lawyer at isang agent. Ang sabi ni Usec Ty sa amin, uh, bawat isa sa amin na nag-witness sa Senate uh, investigation na ginawa ni Risa ay may naka-assign na mga administrator ng Kingdom na kakasuhan namin. Meron ang um, reward na one million pesos kung magfa-file kami ng kaso laban sa kanila upang tuluyan na daw masira at mawala ang Kingdom at makuha na nila yung mga ari-arian ni Pastor at ng Kingdom. So sa akin, um, naka-assign yung dalawang administrator na sina Eleanor Cardona at si Marlon Rosete. Uh, pati na rin yung dalawang key person ng S M N I na si Christina San Pedro at si Hannah Jane Sancho. May dalawang minister, si Carlo Catiil at si Rico Mandin, at coordinators na sina Grace Mandin at si Corazon Dupalag. At yung kay Alias Jackson naman, yung naka-assign sa kanya, yung mga lalaking administrator, uh, katulad nila uh, Marlon Nacobo, nasali si Sister Elizabeth Carion. And kay alias Jerome naman, naka-assign sa kanya yung mga administrator ng mga babae na sina Neneng Lizada at si Teresita Dandan. So sa ba- iba't ibang araw na mga meeting namin, kasama ko yung mga dating full-time worker ng Kingdom na lumabas dahil sa mga nagawang kasalanan sa loob ng ministry. Uh, doon sina Arlene Stone at Ann Lagirder na parehong sumasali through Zoom mula sa U S na tinutulungan sila ng F B I. Uh, si Regina Arevalo naman na siyang scriptwriter ng karamihan ng mga binabasa namin sa Senate hearing. Pati na rin yung mga kasama kong mga fake witness na sina um, Tirao alias David, si Edward Masayon alias Jackson, si J R Olimba alias Jerome, si Renita, si si Renita Hernandez, si Glenda Portugal alias Amanda, kasama yung chief of staff ng office ni Sen Risa na si Attorney J. Becama at yung staff na si Fiona at si Faye. So hanggang sa ngayon, paggawa ko ng affidavit, patuloy ang surveillance at mga planong raid sa mga ari-arian ng Kingdom, kabilang ang mga Kingdom Light Congregation sa iba't ibang uh, bahagi ng Pilipinas, yung S M N I building sa Makati, yung K O J Central Headquarters sa Davao. Bukod uh, dito, uh, tinatarget din yung mga anak ng mga full-time miracle workers bilang mga biktima daw ng human trafficking at child abuse.
Ngayon po ay lumalabas ako upang ilahad ang katotohanan na ang lahat ng ito ay gawa-gawang kaso at plano lamang pabagsakin si Pastor at ang buong Kingdom Ministry at kunin ang kanilang mga ari-arian. Hindi ko na masikmura yung mga ipinapagawa ni Sen Risa na kasinungalingan at ang pamimilit niya na magsampa ako ng kaso kapalit ng pera. Wala pong ginawang mali si Pastor sa akin. Puro kabutihan ang aking naranasan habang nasa loob pa ng Kingdom. Lahat ng ito, sinabi ko ay upang ipagtanggol ang katotohanan kahit nakakatakot dahil sa mga malalaking tao yung sangkot. Pero ito na yung panahon upang tumindig para sa katotohanan at humihingi ako ng tawad sa Kingdom family, lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy, sa mga nagawa kong mali at kasinungalingan.
Grabe pala to si Risa Hontiveros, no? May mga binabayarang tao para pabagsakin ang mga taong namumuno. Para maipalit yung mga taong gusto niya. Grabe yung mga maiitim ang budhi.